Hi guys! Welcome to another episode. So for today's video, ayan, naisipan na namin mag-harvest ng aming manok. Wow! <laughs> Hina-harvest ang manok. Kasi may isa na ditong malaki guys, yung panganay natin malaki na.
Video na rin ako. Video rin ako.
Oo, ating little camera. So ngayon ay manghuhuli tayo ng manok. <laughs> Tara. Nandito, pili. Ayos. Ah, may little camera girl guys. Tinatry niya pala. Uy! Bago pala mag-start ang video natin, no, gusto natin ipasalamatan yung nagbigay ng ating gimbal, Osmo, DJI Osmo Gimbal. Ayan, thank you po!
Hi, Sel Evangelista.
Ayan, sa nagbigay ng Osmo Gimbal. Ayan, yung tropa ni Bernie. Ayan, thank you po! Cute, no? Ang cute ng camera, oh. So, tara guys. Siya daw maghawak nito. Pili tayo lang ang manok dito.
Ayusin mo, Ark. Hold it properly.
Sino sa mga nakahiga? Ark, mini, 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 mo, Ark.
Mini, mini, mini.
Ay na, yung tandang na lang kunin natin.
Ay.
Nakahiga. <laughs> Short story lang. Guys, sila Biggie, wala no. Una, yung tandang. Kinabukasan nakita na lang namin siya. Matigas na eh. Pero nangitim yung palong. Sabi nila, nakakain daw ng higad.
Me. Ami.
Yung the day before, pinagbabalakan pa naman ni Mama.
Ami.
Katayin na natin yung tandang mo, Peng. Malaki na, matanda na yun.
Battery po lata.
Tapos kinabukasan, ayun. Tegi bells na siya. Tapos, si Biggie naman, the day before din siya mamatay. Actually, magkasunuran sila eh.
Nilubat na to.
Opo, the day siya mamatay, si Kuya Les naman, Peng, katay na natin yan si ano, mataba dyan. Di na siya tawag dito, makalipad sa lupa na <laughs> natutulog. Sabi naman, baka babasagan daw ng itlog.
Oh.
Ayun, kinabukasan, nabasagan nga ng itlog sa loob, guys.
Baging video mo kami.
So, wala. Wala na. Wala na yung ating mga ano, senior. Yun lang, nakalungkot. So, ngayon, tara, bukasan na natin. <laughs> Ikaw na mahuli. Nandito nga pala Sir Ortso. Ah, <laughs> siya ang manghuli ng manok.
Sige na. Sige na. <laughs> Kaya mo hulihin.
Anong dito tayo nagtayo ng
Oh, wala. Tumatakbo sila.
Ala,
Hindi kasi nanguhuli ng maga, babe.
ano na naman yung isa, oh. Hirap na naman maglakad.
Saan? Itong malaki.
Yung malaki. Oh, ba't kaya?
Parang bali yung paa niya.
Kaltos daw, sabi ni Mama eh.
Na paano kaya?
Yung kapatid niya din na kinatay ni Mama, ganyan din.
Na paano kaya?
Na paano kaya yan?
Malaki yung ano sa paa.
Yung?
Yung kalyo.
Eh, di mo.
Takbo ka. <laughs> Jesus. Throw mo sa trash can. <laughs> Huli ka. <laughs> Na-corner na eh. Dami na nilagay so. Alam na yata siya yung punteriya. Ayun, ayun, ayun. <laughs> Ito talagang tight ang bonding nitong lima na tong magkakapatid na to eh. Bless you. Ayun na siya oh.
Itong dalawa. Isda yun.
Oo.
Oh.
Ayun na siya sa loob. Bebe! Pasok siya sa loob. Pero alam niya siguro siya yung <laughs> trip natin, oh.
Magkakapatid ba to?
Oo.
Butang nila kasi itong isang... Ayos mo ito, baby.
Alam niya, oh, siya ang punteriya, oh. Ayaw niya maglapit. <laughs> Ba't kaya ika-ika? Ayaw niya maglapit, oh.
Ilan na sila? Ilan sila lahat, baby?
Yan nga sila lahat. <laughs> <laughs> Init.
Hingal sila, no?
Guys, so ayun, nahuli na ni Kuya yung manok. <laughs> Ang tagal ng pain eh. Hindi ko na na-video eh. So, katayin niya na rin muna to. Tapos luto na lang namin mamaya. Hello! Ano yan guys? Tandang.
Ang tandang! Marami kasing tandang eh. Bawasan natin yung tandang natin. Anak ni Biggie.
Tsaka sa iba na kasi ito eh.
Ha?
Sa iba na tumitira.
Oo. Tsaka sa iba na siya guys natutulog. Sumasakabilang bakod na siya eh. <laughs> Nangasawa na. Inaaway kasi siya nung isang tandang dito. Ay, bye-bye. Bye-bye. Balikan ko kayo guys pag lulutuin na natin. So guys, after naman natin katayin, hatiin kasi natin yung isa sinampalukan para may sabaw ako. Tapos prito natin sa mga bata. Kuha tayo muna ng talbos ng sampalok. May bunga na yung santol. Wala, kaliliit.
Oo. Pwede na ba yan?
Naku, alam niyo na yung next vlog natin.
Hindi pa. Hindi ba?
<laughs> Hindi pa. Wala pa nahulog eh. Natamad yung cameraman ko. <laughs> Tama ka na. Salita ka naman.
Hmm?
Salita ka naman.
Init kasi magkikilos.
Ha? Ha?
Init kasi.
Ay, mainit talaga eh.
May yelo pa ba yan?
Alin?
Ito?
Oo. Pwede ta. Saan pa? Guys! Sa naghahangi po ng update ng pinyahan natin. <laughs> Sobrang init. Sobrang init talaga. Dala ka na lang ng pinya ha. Ulit, yung may bunga na sa susunod ha.
Hmm.
<laughs> Wala eh. Anong magawa? Matigas kasi talaga yung lupa dito. Sobrang init.
Maya mabibili tayo sa Victoria.
Pero sabi, gusto daw sa init siya, ha?
Bili tayo sa Victoria.
Oo. Yung mamumunga na dapat.
Dapat may lansunisan tayo rambutanan doon.
Oo. Wala na, Teddy bears din yung tinanim natin dito na ano, rambutan. Na ano naman yun guys, na sobrang baha naman.
You know?
Okay na yan.
Okay na to. Piprito naman natin ito. Gusto kong ibigay buhay na gusto mo. Guys, oh, ang dami rin bunga, bulaklak dito ng aming mangga. Kaso umulan kahapon. Nako, pero feeling ko mga ano yan, itim. May mga nakaano naman, may mga bunga naman na. Yung iba. Pero nagsisilaglagan din eh, sa sobrang init. Ay, may pansapaw tayo. Pag nagdaan kang, ay gabi na kayo makauwi mamaya eh.
Bakit?
Shell sana.
Ha?
Shell.
Bakit?
Pansabaw ko bukas. Sobrang init. Grabe. Kaya feeling ko parang gusto na lang namin sumama ni Bebe. Bukas na lang kami magsama.
Grabe, nag-video lang ako. Pawis na pawis ako.
No? Ano pang ginagawa? Pawis na pawis talaga eh.
Kailan ba tag-ulan?
Ha?
Kailan ba tag-ulan?
Next month daw, mag-aulan na talaga eh. Ano na? Yes. Ito na natin. So guys, tara habang tayo niluluto dito sa kugon ng kubo.
Ayun o. Dito sa, habang niluluto tayo dito sa langit.
<laughs>
Sa sangkatauhan. <laughs> Ng init.
Luto na natin to.
Wala nang unang-una. Saan pa yung una yan?
Salita ka!
Panluya ba o sibuyas?
Magsalita ka! <laughs>
Gisa na agad lahat.
Guys, nagmamadali tayo.
Okay. Next na natin yung manok. Yung banga.
One eternity later.
Hey guys, luto na. Kumain na tayo.
Ito yung cellphone pala ni Mami.
Luto na rin ang asa na.
Pang
Ang adobo ni Sir Orts.
Dito ba yan? Maliit ka?
Hindi nakatingin kay Kuya.
Mm. Go.
Bakit hindi nakatingin kay Kuya? Brother ako. Kami naka-video na.
Sa video na. Biyay mo sila mag-eat. Kain po. Kulimlim mo lang sana. Kahit di na mag-ulan, makulimlim lang para hindi mainit na. Buching na.
Buching-ching. Wow! Ayan.
Ging, ging.
Okay, ano yung gimpik mo, Art?
Eh, kaya.
Tingin ko lang yung
Yan pala gusto ni Lily.
Sana si daddy mo.
Pa.
Sana.
Mama na daw siya kakain.
Guys.
Kain na, guys!
May na ako kain, guys. Patulugin ko muna ang bebe. Naantok na eh. Hi, ikaw. Hello po. <laughs> Oh, do, do, do. Oh, flag, flag.
Ha?
Oh, flag, flag. Oh.
Kami andito ako sa alalim.
<laughs> Aiyak na. Mama Odette, ano?
Inaano naman ako kinusita.
Makan po.
Ha?
Na-scared siya, Art.
Kaya nga, sabi ko kahit mag-ulan, makulimlim lang.
Kasi may reflection. Dito tayo sa panood.
Sabi.
Ulan
Kaya na
Uy, nakapidyo yan.
yan, ma? Hindi. Tama, muntik.
Ano? Okay. Pray ka na, Ken.
Mama Odette.
Si Art. Pray.
Patay mo din. Pwede na yan.
Saglit lang, kain.
Nag-pray na kayo.
Ama, naka-video.
Hmm?
Pray ka na, Art.
O, pray ka na daw.
Tapos na. In the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. This is all Lord, this your gift.
Sa our Lord and this give
Our receive Father, bounty, Jesus Christ, our Lord, in the name of the Father, the Son. Amen.
Oh.
Okay, kain na!
Mama yung ano sa
Santa Claus. Ho, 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 ho! Pati pag in real life.
Meron. Diba gumaganyan dito sa...
Dami pala kumain ni Ate Mami.
Oo.
Para sila ni Kim Kim.
Oo. Pataba yan eh. Ginapataba namin yan eh.
Kami dalawa?
Mm.
Kami tatlo?
Mm.
Sabi ko dyan.
Sabi?
Eh!
Tulog na. Hindi niya makasi makuha yung tulog niya kanina eh.
Ay, kinapunta sa kanin yung ano mo.
Hmm? Bye na. Bye guys. <laughs>
Sabi ko na.
Off mo na. Ayoko na.
Mm.
Mm.